There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you.
Magluto na sa ta ngayon guys kasi panghapunan na. Then meron tayong ano, itong magka ilan ba to? Uh, ilang pounds to? I think one pound. Yeah, one pound. Dalawang putahe yung lutuin natin sa isang one pound na turkey.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good.
Umpisahan na natin magluto guys. Unahin muna natin itong vegetables. Um, frozen mixed veggies. Lagyan natin ng minced garlic. Masarap pag maraming minced garlic guys. Then pwede na ilagay natin yung ground turkey natin. So, hindi natin to ubusin kasi diba dalawang putahe yung um, ano yun natin, lutuin. Then, medyo na brown na siya guys. Gusto ko pa tong maluto ng konti. Timplahan na lang natin. Lagyan natin pepper. Lagyan natin ng salt. Gusto ko siya lagyan muna ng konting water para maluto talaga siya. Then, lagyan natin ng cayenne pepper. Masarap at saka mabango. Pag may cayenne pepper, tsaka maanghang siya ng konti.
Takpan lang natin guys para maluto siya ng maayos. Pag ma-reduce na yung water, pwede muna natin itong ilagay yung veggie mix. At this time, lagyan ko na ng powder bouillon. Masarap siya pag meron siyang powder bouillon. Takpan lang natin to guys hanggat maluto tong vegetables niya. Check na natin ito guys. Medyo luto na yata to. And then, lagyan na natin to ng Mama Sita's Oyster Sauce. Paubos na. Ito na lang guys. Paubos na yung oyster sauce natin. Lagyan na natin <laughs> ng konting tubig. Nakalimutan kong magbili guys. Hindi, wala na pala tayo. Simot na simot na si oyster sauce. Wala na pala. Pero masarap pa rin yan. And then, tikman natin guys pag luto na ba siya at saka pag tama na ba yung timpla. Mm, masarap. Tamang-tama lang yung timpla niya guys. Hindi siya maalat. Hindi siya tabang. Tamang-tama lang talaga. Then habang naghintay tayo sa vegetables na maluto, itong mixed vegetables na niluto natin, ito naman yung isang putahe lulutuin natin. Ilagay na natin itong onion and minced garlic kasi tinamad tayong mag-ano ng garlic. Minced garlic na lang. Marami pag, pag marami masarap. Gamot din yan sa high blood. <laughs> Pag may high blood kayo guys, kain kayo ng maraming ano, bawang. Then medyo brown na, ilagay na natin itong ground turkey.
Lutong-luto na siya ng konti. Timplahan natin din, lagyan natin ng kunting tubig. Asin, cayenne pepper. Lagyan natin ng tubig para maluto siya ng maayos. And then, bouillon powder. Oh, ito na guys. Wala nang tubig. Siguro luto na tong ano, yung beef. Ah, sorry, yung turkey. Unahin muna natin itong carrots. Siguro in one minute, ilagay na natin tong potato. Kasi yung potato guys, mabilis lang siyang maluto kaysa carrots. Ilagay na natin tong potatoes guys. Alam ko hindi to siya masyadong ano, may timpla. Hindi to masyadong um, walang asin. So lagyan na lang natin ng garlic pepper. Kasi meron din tong salt eh. So lagyan na. Nilalagyan ko ng ketchup. Sabi nila masarap daw pag may um, tomato paste daw. Pero ako, ketchup lang yung ginagamit ko guys. Then, paglagyan ko siya ng ketchup, nilalagyan ko ng konting sugar. Um, lutuin natin to siya guys in low flame lang. Alright. Tingnan na natin. Ooh! Ayokong nagtutubig siya. One thing to find out pag masarap ba. Masarap guys. Tama lang yung timpla. So kayo nang bahala kung paano nyo itimpla yung giniling nyo. Yung sa akin, nilagyan ko lang siya na. So ito yung na-achieve natin ngayon guys. Nakaluto tayo ng dalawang klaseng ulam sa isang one pound na turkey, ground turkey. So ito yung mixed vegetables. And then, Ito naman yung ano, yung giniling natin. So, ilagay na natin siya sa lalagyan guys, and then tapos na na tayong magluto.
Tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine. I'm so
Ito na siya guys. Ito yung dalawang niluto natin. So, tapos na tayong magluto guys. Ito na yung dalawang putahe na naluto natin. So, sa susunod na naman, magluto na tayo naman ng ibang putahe. At saka, pakita ko sa inyo guys na budget friendly yung um, niluto natin. Thank you for watching!